Ay! Ay, grabe, Jollibee oh. Jollibee maliit oh. Si Jolly ito. Oh, eh. Jolly eight. Hoy, anak ka ba ni Jollibee?
Boss, boss.
Anak ka ni Jollibee?
Opo.
Ikaw si Jolly eight?
Juliet po.
Kailan ka pa pinanganak?
Ako?
Oo. Oh.
two thousand four po, boss.
Kaya may pinanganak ah.
Okay lang, boss. Pasok ka sa Jollibee namin.
Sayaw ka nga, Jolly Eat. Sayaw ka nga.
Welcome ka rito. Welcome ka rito, boss. Pasok. Gusto mo, boss, tusukin kita ng puwet ko?
Sige nga, testing nga. Paano ka patusok yan?
Pag tinusok kita dito, magkakaroon ka ng piklat.
<laughs> Eh, may kamandag yata yan eh.
Boss, mga kaya ba, hindi lang pinagsisigawan, boss. Boss, masarap din, boss, ha? Sige na, boss. Sige na, boss. Dito sa Jollibee, buhay na si Jollibee, guys. Pumunta na kayo. Napakasarap dito. Tatanungin natin ng mga bata kung masarap ang Jollibee.
Sige. Ayun, may bata oh. Ayun, ayun. Ayun, ayun, Jolly Eat. Jolly Eat.
Boss, masarap ba ang Jollibee, boss? Ayun, no. Ay, Jollibee.
Kawayan mo sila.
Masarap ba ang Jollibee?
Si ano to? Si Jolly Eat.
Hello.
Si Jolly Eat.
Ako, hindi ako si Jollibee. Pinadala lang ako ni Jollibee rito.
Kakain ka dito? Dito.
Diba, bida ang saya.
<laughs>